Ayan o. Ito yung pinaka-building niyan. Every Wednesday tayo dito. Tim Hortons. Diyan di katrabaho si Ate Kyra. Hindi ko alam ano oras yung out niya eh. Makati mo, yan yung ano, ang daming homeless oh. Yan oh. Pinapalis sila ng ano, security. Medyo mahigpit ngayon dito ah. Dati pinababayaan lang eh. Buti ngayon may security na. Para ano, nakakatakot kasi kasabay mo siyang ano, mamili sa superstore. Ang dami niyan. Ah, kain muna tayo bago tayo umuwi. Para hindi tayo gutom sa biyahe. Yun, at uh, yun nga, ang ginagawa ko dyan pagka sasakay ako ng elevator, sisiguraduhin ko walang mga homeless na makakasabay. Mga customer na matitino lang tinitignan ko. Pero pag mer pag ano, pagpasok na pagpasok ko, lal- close ko siya agad. Talagang para walang makasabay. Nakakatakot kasi pag yung dalawa lang kayo sa loob, hindi mo alam kung ano mangyayari dun eh, di ba? Makakalaban ka pero iba yung lakas nun eh. Iba yung atake ng mga yan eh. Parang nakakatakot talaga eh. Mahirap na may mga sandata pa sila. Kagaya nung nakaraan, meron tinidor sa kamay. Yun, mahirap. Yun, at meron pa tayo nakita doon si, ano, si Medel. Shoutout sa'yo, Medel, na taga rito sa downtown. Walking distance lang sa kanya. Ano siya, driver. Driver siya nung ano, superstore. Sabi ko, swerte mo. Natanggap siya rito ng agad ng two months yata, two months na siya. Tapos dito siya na ano sa ano sa downtown, walking distance lang. Sabi ko, okay yun ah, ganda. Sabi ko, swerte na rin, kaya lang yun lang, mahirap mamili rito, sabi niya. <laughs> Sabi ko nga, eh, daming kakaibang tao rito eh. Kaya ganun yan. At uh, uwi na rin tayo at uh, para ma, ano, masundo pa natin si Shakira. Yan, medyo okay okay tayo. Sakto lang tayo natapos ngayon. Yung mga nakaraan, nag, nakaraan nag-overtime ako eh. Kaya ganun, hindi tayo sa downtown. May superstore tsaka Winners, yun yung mga katabi niya. Ayan o. Ito yung pinaka-building niyan. Every Wednesday tayo dito. Ayoko na kung saan siya, siya rito. Walking distance lang daw. Baka itong mga ano na to, yung mga building na yan, mga condo na yan. Pero mahal lang talaga, mahal dito eh. Pero kung gano'n din naman, nilalakad mo lang yung trabaho mo rito, okay lang, di ba? Ayan oh. May kamahalan din sa downtown, kaya ganun. Pero malapit sa school. Kasi malapit siya sa trabaho niya, di okay na rin. Ayan. Dito tayo nakapark sa ano, yung may four hours na free. Tapos after four hours, magbabayad ka na ng ano, ng ticket mo. Ayan at um, uwi na tayo, baka matraffic pa tayo. Tapos tayo mga, na mga two twenty nasa bahay na tayo. eighteen minutes lang pala yun. Ba, eighteen minutes lang pala from downtown. Malapit lang pala sa amin to.
Ayan, okay. At uh, let's go na mga ka-team.
Two hours later.
You know, dito na tayo sa ano, Tim Hortons. Diyan nagtatrabaho si Ate Kyra. Hindi ko alam ano oras yung out niya eh. Hindi ko alam kung two thirty ba siya o ano, three thirty, ganun. Yan, dito tayo sa may Panorama Hills Center. Yan. Marami rin dito sa ano, parang pinaka-center siya. Marami rin, yan, meron dito McDo. Yan, oh. Kung nagkatrabaho ko sa Teams, pwede ka mag ano dyan, no, part-time sa McDo. Walking distance lang. Yun maganda, no? Tim Hortons ka tapos sa McDo. Yun ang magandang ano dun. Way ng uh, pagdo-double job. Tataw tawiran ka lang, di ba? Isang beses ka lang magbiyahe, tapos tawiran yung double job mo. Okay yan.
A few moments later.
Ng ano, daan muna tayo ng Walmart pala. Nasundo na natin si Ate Kyra. Daan tayo ng Walmart kasi bibili tayo ng ano, ng uh, lettuce. Nagluto si Steve ng ano, lumpiang sariwa. Bili kaya ako ng manok para sa mga alaga natin. <laughs> Social yung alaga namin, no? Lechon manok. Sa Pilipinas, bihira ka makabili niyan. Dito kinakain lang ng aso. Bili tayo ng ano, lettuce. Ito yung mga lettuce nila eh. May malaki, meron bulaklak, parang bulaklakin. Pang ano lang naman, pang lumpiang sariwa. Isang lettuce lang binili natin. Kinulang lang pala siya ng ano, para sa lumpiang sariwa. Bri mo yo. Sin tinry ko iswipe yung discount card natin, oh. Naka-discount pa rin tayo ng ano, thirty cents. Di ba? Okay. Kaya maganda rin yung may mga discount-discount eh. Sayang din eh. Isa lang naman binili natin eh. Yan. Hinintay na tayo ni ano. Pasahan na yung ano, natunaw na. Medyo uminit na naman siya. <laughs> Yan si Ate Kyra. Baka mainip na eh. Ganda na naman ng panahon, no? Ah, tutunaw na naman ang ng yellow. Mainit? Ha? Wala, wag na tayo. Uminit na naman yung panahon. Ayan, oh. Natutunaw na yung ano, yung snow. Pero okay yan kasi kanina, kaya ng umaga hanggang nung nakaraang araw, madulas yan eh. Nangingintab siya. Kaya ganun. Ngayon natutunaw na siya. Pero sabi ni Shakira, bukas daw mag-i-snow na naman uli. Ang gulo ng panahon, no? Tara, tayo sa loob. <laughs> Nagluluto si Steve dun eh. Tingnan natin kung anong makakain natin. Kauwi lang natin.
Nilipat ko siya dito. Dati andun siya. Kasi ano, pag si Martin nanonood ng T V, ayaw niya nang nakabukas yan. Kasi gusto niya yung parang madilim. So parang cinema yung datingan. Eh kapag dito, sa dati, nakarang dyan yung Christmas tree, tapos inaabot niyang pilit yung tali ng blinds. Nangyari ngayon, naiipit yung Christmas tree, nalalaglag, nalalaglag lahat ng bola. Hindi naman lahat, pero karamihan ng bola na nasa side, tapos nayuyupi. Sabi ko, gagawin ko na lang, lagay ko na lang dito sa gilid. Ayan. So, andito na siya. Ang problema, sobrang ngayon ako ng shelf. So, iakit ko yun sa taas, doon ko ilalagay yung mga bag kasi wala naman akong lalagyan ng bag. Dahil kinuha naman ni Kyrie, lalagyan ko ng bag. Tapos, meron po kasing oh, nantok dito. Nakawayan ko, tinan mo ito. Anyways, nilagay ko dito tong ano, yung console table. Pinaglagyan ko muna ng Holy Family. Dahil, doon sa gilid, eto, sa may entrance, bumili ako sa, bumili ako sa ano, sa Costco, nung patunga, yung upuan, yung bench na merong lagay ng shoe sa ilalim. Kasi si Martin dito nadaan. Hindi ko na kasi sinusundo yun sa si Vin. Nagbabas na yun mag-isa. So, dito na siya dumadaan sa front door. And dyan niya iniiwan yung mga sinusuot niyang sapatos. Ayan. So, ito yung decoration ngayon dito sa, sa harapan. Tapos, bumili din ako ng, syempre naman, di ba? Dito talaga sila. Oh, ayan, si Winnie. Bumili din ako ng rug. No, I didn't say get the bone. Kung, kung bumili din ako, excuse me lang, oh. Bumili din ako ng rug sa Costco. Pangalawa na yan kasi yung isa, nginatngat ni Winnie yung dulo. So, ayan. Para meron naman dyang pa-effect. And, magulo pa, yung mga yan is ibababa naman ni Marvin. So, ito yung sobra. Yakit ko na lang dun. Tayo natin tong ilaw. Ito ngayon yung ano. Ito na, kumpleto na tong mga regalo. Ay, bumukas tong isa. Kumpleto na. Naku, sabi nga nung nasa Costco, it will never be done. It's never finished. Kapag namimili ka daw ng Christmas gift, hindi daw yung matatapos. Kasi habang papalapit na papalapit ng Pasko, may nakikita kang, ay, para sa kanya, ay, maganda to, ay, ganito. So, ayun. Pero for the meantime, kompleto na halos to sa kanila. Dahil, meron na dyan kay Marvin, dun sa tatlong mag-aama. At saka, dito sa tatlo. Ayan, kay Chico, kay Sachi, saka kay Winnie. Kung papansin nyo, wala dyang mama. Asa ka. Wala ako dyan.
Ganun talaga. Pero binila na kasi ako ni Bin nung ano, long na coat. Ginagamit ko na kapag nagbabagi ako. Yun, tumunog na yung washing machine. Tapos, etong mga to, aayusin ko kasi. Long overdue na. Uh, papadala yung mga papeles na yan. Tapos, eto, kaya lang tumakalat dahil dito sa sobra. Pero, matatapos na yan mamaya. Pero, ito yung dahilan kung bakit ako nag-video. Nililinis ko to, itatapon ko na. Magdi-declutter. Tapon yung mga nakatambak. Ay, buwisit na ako. Ang dami-daming kalat. So, eto pala ngayon. Eto yung ano. Magta-try ako magluto ng ano. Taga lang ah. Ayan. May susubukan akong lutuin. Supposedly, i-bake to. Pero naalala ko, itong Instapot na to. Ay, Instapot. Itong Ninja na Foodie Possible Cooker is meron na din siyang bake. And meron siyang sear and meron siyang braise. Ko, so, braise? Siya, siya, siya niya ako may braise. So, first time kong gagawin tong luton to. Yung ganitong klase na meat. Subukan natin. So, ito siya. Kalaki. Ngayon natin dyan. Ito pa isa. Laki pala, ano. Ito pa. Oh my God. Subukan natin. Ay! May plastic ang walang ya. Ngayon, lalagyan ko siya ng dry na seasoning. Itong dry seasoning na to, meron tong cumin, onion powder, salt, pepper, and crushed garlic. So, kukuha tayo. Naghugas akong kamay mga katima. So, lagyan natin yung isang side. Kasi babaliktarin ko siya. Tapos, yung kabilang side. Tapos, ito naman kabilang side. Lagyan natin. Para, ano, lahat may lasa. Parang mas tama na pag ganito. Tapos, ito naman. Ay, nako. Hindi ko akala yung ano to. Malalaki. Akala ko yung ano to, yung, yung parang pork chop. Eh, sorry akong malikot yung camera. Pasensya na po. Alam niyo namang hindi ako food vlogger. So, wala akong tagahawak ng camera or gamit. Yeah. So, yan yung dry ingredients. Ang gagawin natin, hintayin natin mag-brown ito. Yan.
Hintayin lang natin siya mag-brown. Meron siyang, ano, garlic dun sa ilalim. Peeled garlic. Hindi siya crush. Wala akong ginawa sa kanya. Basta ganyan lang siya. Ngayon, ang gagawin ko dyan, naka, ano kasi siya eh, niluluto ko siya as sear. So, sa ngayon, iaano ko muna. So, ang ginawa ko, binabaan ko yung temperature kasi baka masobrahan naman yung pagbabrown. Walang kailangan na ilagay na kahit na anong oil. Hayaan mo lang na ganyan para lang mag-brown. And then, at saka ilalagay mamaya yung, uh, wet ingredients. So, parang ten minutes each side. Lalagay ko naman yung ano, meron tong oregano, konting rosemary, pagkatapos lemon at saka olive oil. Pero bubuhusan ko pa ng olive oil tong isa. So, olive oil. And, kailangan mo siyang i-bake. Nabalik rin natin para naman kumalat yung flavors. Ay, sorry. Ang, ang ano kasi dito sa lamb is matagal lumambot yung ano niya, yung karne. So, kailangan tiis-tiis talaga. Ngayon, ang next step is i-bake na siya. Dahil i-bake siya, kailangan siya lagyan ng water kasi para hindi siya matuyuan. Tapos, kailangan siyang i-bake. Cover lang natin. Kailangan natin siya i-bake. Ika-cancel ko muna to. So, babaan na natin yung temperature. Kanina kasi ano siya, three hundred, ay mali, yan. three hundred fifty na. Kanina four hundred twenty-five. So, ngayon three fifty. And then, i-bake natin siya ng two hours. O, di ba ang tagal? Teka lang, eh. Matagal ko pa ito mapipindot. Yan. two hours and thirty minutes yan. So, gagawin ko muna ng two hours and ten minutes. And then, go na natin siya. Ay, matatagalan pa tayo. So, habang ginagawa natin yan, magde-declutter ako. Marami dong nakapatong. Ayan o, nakaka, ano na sa eyesore. Tapos, ito, aayusin ko kasi, ano, nagulo. Hindi ko maasikaso ng mga nakaraan. And dito, tatanggalin ko na yung mga hindi kailangan para lumuwag-luwag naman. Pero ito, definitely, itatapon ko yung ibang items dyan. So, habang ginagawa ko yan, ongoing yung dishwasher and then yung washing machine.
Pagkatapos, yung printer ongoing din. Kasi nagpe-print naman ako nung, nung illustrations. Tapos, ayan, aayusin ko to. And then, pupunta kami mamaya sa Shoppers kasi may isusoli si Kyra. Saka may imi-mail ako mga Christmas cards.
Mga katimo, naluto na.
So, maya-maya ulit.
Hmm. Kain na na.
Hindi ko na napakita yung mga sumunod na step. Bukod dun sa binake ko yan, brino, ay, niroast ko siya dun sa air fryer.
Mm.
In air, ay, pressure cooker ko pa pala to para malambot.
Lambot mo.
So pagka kita nyo doon sa video kanina, thirty minutes yon. Tapos pressure cooker ko siya ng forty minutes. Tapos saka ko siya in air fryer ng twenty minutes. Ayan. Yung air fryer is roast yung ano niya. Tapos gumawa na din ako ng potato
Oh, ang sarap mo.
at saka salad. Tapos ayan na yung lemon rice. Hindi ko na na-document mga katim kasi. Ayan. So ayan na siya. Malambot na kasi ano na siya. Uh, pressure.
Mm.
Kapag hindi siya pressure cooker, malambot din pero hindi ganyang kalambot. Ito ang sarap ng salad.
Sarap.
Patatas kaya ang sarap na tingnan mo. Ayan. Dito na, kompleto ang Team Soliman.
You know, mga kateam, at uh, ayan, maraming salamat po at uh, nandiyan pa rin po kayo hanggang matapos po yung vlog namin nung araw na ito. Yan, at uh, pinakita ko lang po yung ano, yung galing kasi sa trabaho. Tapos yung nagluto si Este. Tapos kumain kami na sabay-sabay. Bihira lang kasi mangyari yung sabay-sabay kaming kumain. Kaya yun din ang nagustuhan ko doon sa Coke kasi uh, hawak mo yung oras mo. Pagdating ng, kung gusto mo siyang maaga ka umuwi, kung gusto mo maaga ka mag-umpisa, yung ganyan, nakauwi ako ng maaga. Ano, magkakasabay kaming ano, kumain. Hindi gaya ng pagka sa dati ko, nakapix yung oras ko ron eh. Pagka two to eleven, araw-araw two to eleven. Tapos nun yung sa Walmart ko naman, overnight. Tulog naman ako pagka, pagka ano naman, tulog ako sa pagdating ko, tulog naman ako. Kaya, yun nga, sana ma full time tayo sa ano, sa, sa Coke para mas maganda, mas okay yung oras. Mas baka pag ano pa ako, makapag-Uber pa ako kasi baka ma-expire yung Uber natin, eh, tsaka yung DoorDash. Hindi ko na nagagamit eh, kaya panay ang, panay ang message sa akin ng ano, ng Uber. Kasi kailangan na-activate mo yun eh. Baka ma-cancel nila, nakaka sayang, ang hirap mag-apply. Kaya yun natin. Maraming maraming salamat sa mga viewers, sa mga subscribers, sa araw-araw na nanonood ng mga vlogs namin. Maraming salamat sa mga comment, sa mga bago pa lang dyan, pasubscribe na lang po. At sa yung uh, mga dati ng subscriber, mga silent viewers, maraming maraming salamat. Yung mga viewers natin na, na nasa galing Pinas, na nasa Canada na, kamusta po kayo dyan? At uh, yun, at uh, ingat-ingat na lang po at maraming salamat. At uh, see you on the next vlog na lang po. Bye-bye!
Missing someone.
With all your missing someone. With, with,